Sino unang makatapos, i-accept ko. Dali, dali. O, sino nauuna? Okay, nauuna si Pakikoy. Ako, huwag kayo papatalo, mga sister. Isa lang i-accept ko. Go, go.
Maji.
Okay, nangunguna, nangunguna. Ah, wait, ah, wait. Ay, nalaglag, nalaglag. No! Bilisan nyo. Ang unang makatapos, i-accept ko.
Sis!
Go, sister! Go, sister! Go, sister ko, call me Alexa. Pag nalaglag si Alexa, uulitin ko.
Oh my God!
Okay, ulitin ko. Ulit, ulit tayo, ulit tayo. Ulit, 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 ulit. Guys, guys. Sinong unang matatapos, i-accept ko. Go, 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 guys. Accept ko. Isa lang ha, isa lang ha. Nangunguna na naman si Pakikoy. Okay, nangunguna si Pakikoy. Kaya pa ba? Huwag kayong mag-alala. May mga nalalaglag din.
Ang galing!
Dali na, auto-accept. Uy, nalaglag si Pakikoy.
Ayoko!
Okay, sino nangunguna?
Isa kang timang.
Okay, ang nangunguna ngayon si M N D. Go, M N D. Bilisan mo.
Lalait na iyaks!
Accept kita pag natapos mo agad. Go, sister! Sinong mauuna ha? Sinong mauuna?
Isa kang timang.
Oh, it's okay. Oh no! It's okay, Sister Alexa. Kaya mo yan, Darwin. Go, Darwin. Okay, nasa iyo na ang spotlight, Irina. Go, Irina. Pag natapos mo tong una, i-accept kita.
Maji.
Sister, wag kang kabahan. Hindi kita pinapressure. No! <laughs> Nalaglag siya. Oh no, sino kaya nasa unahan? Go, call me Alexa. Naghihingalo na. Naghihingalo ka na.
Hindi, wow.
Kaya yan, sister ko. Go, go, go! Nape-pressure tuloy. Huwag kayo ma-pressure sa akin, sister. Dahan-dahan lang. Huwag kang kabahan. Kaya yan, kaya yan, sister. Ia-accept kita. Auto-accept ka sa akin, sister. Huwag kang malalaglag. Huwag kang malalaglag. Okay, go, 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 go. Oh no, no, nalaglag. Okay na, kay Darwin na ulit. <laughs> Wala pang nananalo. Darwin, Darwin. Galingan mo, Darwin. Huwag kang papatalo sa mga yan, Darwin. Dahan-dahan ka lang, Darwin. Ayan na, ayan na. Makukuha mo na ang nararapat sa'yo. Auto-accept ka sa akin, sister.
Hindi, wow.
Huwag kang kabahan. No, nalaglag. <laughs> Okay, back, back to Pakikoy. Back to Pakikoy. Sister ko, sister ko, nasa iyo na ang spotlight, Ain't. Naku, i-accept na kita, Ain't. Ito na, ito na ang para sa'yo. No, nalaglag. Sister ko, wala pang nananalo. Kaya nyo yan. Wala pang nananalo, sister. Wala pang nananalo. Humabol kayo, wala pang nananalo. Call me Alexa. Go, go, go. Kaya mo yan. Sister, baka para sa'yo na ang pag-accept ko.
Maji.
Go, go, go!
<laughs> Tatahimik na ako. Sister, wag ka kasing kabahan. Oh my gosh!
Bye, have a great time.
Ay, ito na ang bago nating ano, contestant. Angela, wag kang kakabahan. Sister, masyado kang advance tumalon. No. Ito na, kay Pakikoy ulit tayo, guys. Si Pakikoy na naman ang nangunguna.
Ang galing!
Sister ko, wag kasi kayong magmadali. Chill lang kayo. Nalalaglag kayo eh. Oh my gosh, muntik na siya malaglag. Sister, go, go, go. Yan. No, nalag... Hoy, Emily, nasa iyo na ang, nang, ikaw na ang nangunguna. Ikaw na ang nangunguna sa listahan.
Ha?
Second, si Angela. Go, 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 sister. Ikaw na. Ia-accept kita pag nanalo ka. Bilisan mo. Ay, wag mo bilisan. Chill ka lang pala. Chill ka lang pala. Sister, wag kang kabahan. Oh my gosh. Okay. Nangunguna na ngayon. Oh my gosh. Dalawa na sila. Go, guys. Go, guys. No. No. Nalaglag si Ate na.
Talo pa anto ko ah.
Go, teta. Teto tayo. Siya ang nangunguna, mga sister. Okay, nasa unahan ngayon si Tito Dayo. Ikaw na ba? Ikaw na ba ang maswerteng mananalo? Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ayan na nga ba? Ayan na nga ba, sister? Mapupunta na ba sa'yo ang <laughs> tagumpay? Tugdo.
Putang ina mo ka!
Maji.
Sister ko, huwag kayong ma-pressure. Ia-accept ko lang kayo. Ayaw niya mag-heal, ayaw niya mag-heal. Bigay na natin sa kanya yan. <laughs> Go, sister, konting tiis na lang. Malapit ka na. Ia-accept na kita. I-add mo ko, accept kita. Ako pa mag-a-add sa'yo.
Oh my God!
Go, go, go. Yan, sister. Naku, huwag kang malalaglag dito. Oh my gosh. Nakakay-call me Alexa na ang tagumpay, mga sister. Okay, okay. Sister, go na. Oh my gosh. Okay, very good. Ayan na, ayan na. Huwag sabi ko sa inyo, huwag kayong mape-pressure. Ayan na, malapit na. Malapit na. Konti na lang. Ay, hanggat hindi natatapos, huwag susuko, mga sister. Hanggat hindi pa natatapos si Call Me Alexa, walang susuko. Go, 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 sister ko. Ayan na, ayan, i-ready ko na. Add kita, add kita. Ito, add na kita, add na kita.
Ang galing mo talaga, bright ka.
Naku po, huwag ka lang mamamatay dito, sister. Hoy, mag-heal ka. Ayaw mo mag-heal. Ay, no!
Are you ready?
No!
Bye, have a great time.
No! Ay, sayang, sister.
Yucks!
Sayang, <laughs> di nag-heal. Okay, dito tayo kay Pakikoy. Nasa iyo na ang tagumpay. <laughs> Pakikoy, baka ikaw na. Baka para sa'yo na talaga yung pag-add ko. Hindi niya alam yung heal, kaya nga eh, sinabi ko mag-heal eh. Huwag ka nang ma-pressure, madali na lang. Ay nako, huwag ka na mag-wait. Wait, wait ka pa. Isang dalawang talon lang yan. May heal dun sa dulo, oh. Waiting na. Nagpe-play safe. Nagpe-play safe. Lalaban ako. Go, Camila. Camila! Ako pala nalaglag siya. No! Nalaglag siya.
Go, go, go. Mag-heal ka dyan. Mag-heal ka dyan. Very nice. Oh my goodness. Muntik na siya. Muntik na siya. May heal dyan. Heal. Okay, sister. No!
Okay.
Oh, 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 oh. Sino ka dyan? Sino ka dyan? Uy, sister ko, patay to. Sabi na, patay. <laughs> Sabi ko na, patay to eh. Oh.
Talo pa ang ko ah.
Wala pa rin nananalo, guys. Natapos ko, madam. Saan ka, Sab? Wala ka dito, Sab. Wala ka dito, Sab.
Maji.
Tapos ko, madam, wala ka dun sa taas. Yan o, sister ko. Kaya na yan, sister ko. May heal dun, oh. Dalian mo na. Wala pang nananalo. Pakekoy, nasa iyo na ang huling halakhak. Let's go, let's go. Ikaw kasi, Rio, na-distract siya sa fire mo. Kumalma ka. Uy, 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 uy. Dahan-dahan lang, sister ko. Okay, okay, sister. Nagdire-diretso siya. What the hell? Sino manalo, i-add ko. Nandyan na ako. Sabi, humabol ka habang hindi pa nananalo. Wala pang nananalo.
Ano, ano, ano?
Oh, uy, mamamatay to. Sabi ko na nga. <laughs> Pakekoy, para sa'yo na to talaga, eh. Ayun na, mag-heal ka.
Are you ready?
Hindi ka mamamatay dyan. Hala, si Chara! Sister ko! Sister! Chara to! Hala, hala ka. Oh my gosh, oh my gosh. Sino kayang mananalo? No. Hala, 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 hala. Dalawa sila, no. Isa lang po ang mananalo. Hala, sister, no. Nalaglag siya. Kay Chara na ba? Kay Chara na ba? Sheesh! May nanalo na! Chara. Okay, add natin si Chara. May nanalo na, guys. I'm so sorry. Congrats niyo si ano, Chara. Sister, hindi mo inakala. Akala ko si Pakekoy pa yung mananalo. Nagulat ako, may na biglang nasa likod.
Ang galing!
Ayan na, nag-inad na kita, inad na kita, inad na kita, sister. Galing ko na, Omsim. Bigla kang ano, bigla mong clinatch. Pahinga na kayo. Bye, guys. Good night. Good night. Huy! Mag-like and subscribe ka na kaya?